Virgo, ito po yung ganap sa inyo sa buwan ng December, year twenty twenty-five, one month reading. Ganap kay Virgo sa buwan ng December. Ay. Virgo, magkakaroon ng away. Ayan, pwede makaaway mo, member ng pamilya mo, kamag-anak mo, asawa mo, third party, kung sino pa yung makaaway mo na karelasyon mo nga daw, Virgo, at maaari kayong magkahiwalay ng taong ito. Ngayon kung ayaw niya magkahiwalay, ingatan mo yung taong ito na makaaway mo, Virgo, sa buwan ng December. Ah, at may tao dito yung, uh, ano eh, kailangan ng suporta. Kasi mukhang may problema ang taong ito, Virgo. Pwedeng ikaw, baka maring, kasi nga may away, pwedeng dinamdam yung away, at kailangan niya ng suporta rito. Ayan, ingat din daw sa aksidente. Uh, sa sakit, ayan, maaaring magkasakit ang taong ito. Pwedeng ikaw, Virgo, kung di man ikaw, may iba kasing zodiac sign dito eh. Ayan na. Kung hindi ka kasali sa away, Virgo, kung hindi ka yung tinutukoy na mapapaaway dito, huwag kang sumali, ha. Ayan na, huwag kang sumali sa away. Ah. Hmm. Kasi may manloloko dito, oh. Ah, kung wag, wag daw gumawa ng masama, Virgo, para hindi malasin. Ayan, kung sino man ito tinutukoy dito, ha. O, kung sino man to, basta kung sino man tong kahit sinong tao, pag gumawa ng masama, mamalasin talaga. Yun. At mukhang meron siyang kahirapang, ikaw na yata ito, mukhang ikaw na ito, meron kang kahirapang pagdadaanan, Virgo, sa buwan ng December. Pwedeng kahirapan, kahirapan ito ha, kahirapan sa pera, sa pag-ibig, sa pamilya, o kung ano pa yung kahirapan na yan, ah, Virgo, yung pagdadaanan nyo, pero makakaalis din kayo dyan. Swerte yung kapalit ng kahirapan. Ayan, Virgo.
May manloloko eh. May nanloko. Kaya na magkakaroon ng away. May nanloloko dito, Virgo. Hindi, basta may nanloko dito ha, kaya nagkaroon ng away ha. Ayan. Kaya sabi ko sa inyo, huwag gagawa ng masama. Kasi kamalasan din yung kapalit ng paggawa ng masama. Yung panloloko, masama yun, Virgo. Yung panloloko is pwedeng nanloko sa pera o nanloko sa pag-ibig ito. Ayan. O, ayan po yung ganap. First part ito ng buwan ng December. Alamin pa natin. Mapaganap kay Virgo sa buwan ng December. Virgo, meron kang kasama sa trabaho mo, sa negosyo mo, o maaaring kasama mo yan sa bahay nyo, kapartner mo. <clears throat> Ang maaaring magka-problema ka sa kanya sa buwan ng December, Virgo. Lumabas na naman yung Nine of Spades. Mukhang ikaw na ito. Meron ka bang kadil na Libra, Aquarius sa Gemini, Virgo? Lalaki siya eh. Opposite sex mo. Ayan, maaaring magka-problema ka sa kanya. Pero kay lalaki, pwedeng yan ay, ay lalaki o bakla, Virgo. O sino man tong, baka sino, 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 wait lang. <laughs> Naubulol ako, wait lang. <clears throat> Kung sino man tong gay sa inyong dalawa, ayan, Virgo. Pwedeng isa gay, yung isa naman lalaki. Baka magkarelasyon kayong dalawa. Ayan. Ah, problemado nga yung isa sa inyong dalawa. Kailangan ng suporta. Ingat din daw sa aksidente at sa sakit kasi maaaring magkasakit sa buwan ng December. Huwag gagawa ng masama, Virgo. O kung sino itong tinutukoy dito na huwag gagawa ng masama para hindi malasin. Ayan ah. Sa buwan ng December. Ayan. Pwedeng ikaw, Virgo. Kung di man ikaw, itong Libra, Aquarius, Gemini na ito ang tinutukoy. At may perang darating na hindi naasahan. Ayan, Virgo. Pwede man galing sa kamag-anak mo o kung saan pa yan galing yung pera.
Ah, kung may negosyo, may pag-unlad. Maaari din daw kayong yumaman sa buwan ng December, Virgo. Ayan. Dahil dahil lang kung bakit. Baka may ginawa kayo dyan na kayo daw ay yayaman. O baka iba sa inyo ay mayaman na, Virgo. May blessing na darating talaga, oh. May blessing na darating sa inyo, Virgo. Pwede makatanggap kayo ng pera, makatanggap, makatanggap kayo ng pera, pagkain o gamit. Maaari din na may tao dito yung magkaka-interest sa inyo. Pwedeng ligawan kayo, Virgo. O kung lalaki kang Virgo, pwedeng ligawan mo. Ayan. Kung single ka, pwedeng makita mo na yung maging boyfriend mo o magiging girlfriend mo dito, Virgo. Oh, meron daw kayong kahirapang pinagdadaanan. Kasi mukhang buntis. May buntis dito. Yung kahirapan, nahirapan na kayo sa pinagbubuntis nyo, Virgo. Kung hindi man ikaw yung buntis dito, kung lalaki kang Virgo, pwedeng asawa mo yung buntis. Basta may buntis dito eh. Kung hindi man yung asawa mo buntis, member ng pamilya mo buntis. Ayan. O baka kung lalaki kang Virgo, baka nakabuntis ka. At ikaw yung nakakaranas ng kahirapan dito na kumbaga problemado ka sa taong buntis na ito. Parang problemado ka kasi kailangan mo ng panggastos, di ba? Gastos, pag, bun-, pag may nabuntis talaga ka, talagang, talagang gastos po yan. <laughs> Kaya isip-isip muna bago mambuntis, ano. Ayan. Problemado eh. May taong, may tao rito yung ano eh, makaka-, nakakaranas ng, o makakaranas ng kahirapan sa buwan ng December. Kahirapan. Nahirapan sa isang taong buntis, o siya yung na, siya yung nahihirapan dito, itong buntis na ito. Ayan. Pwede manganak na sa buwan ng December. O buntis pa lang ito. O baka, kasi tumapat yung ano eh, lalaki. Alam nga mabuntis yung lalaki. Di ba? King of Diamond, ikaw ito eh. Kung hindi man ikaw ito, maaaring ito ay Capricorn o Taurus, lalaki. Lalaki, ibig sabihin, nakabuntis ito. Tumapat yung Five of Diamond, nakabuntis yan. Nakabuntis. Kung ikaw yan, nakabuntis ka, Virgo. O isang Taurus, Capricorn ang nakabuntis dito. Pero kung walang buntis, pwede rin na kung walang buntis, meron kang pinaghihirapan na magbubunga na maganda sa mga single na Virgo. Ayan. Meron kang kahirapan, ay kahirapan, meron kang pinaghihirapan na magbubunga ng maganda sa buwan ng December. Ayan. Alamin pa natin yung ganap sa inyo.
Ano pagganap sa mga Virgo sa buwan ng December? Ah, Virgo, may papayuhan dito. Pwede ikaw yung payuhan, kung di man ikaw yung papayuhan, may papayuhan dito. Yung papayuhan, hindi nakikinig sa payo. So, wala rin kwenta yung payo sa kanya. Hindi yan nakikinig sa payo eh. Kung susundin yung payo, hindi rin magbubunga ng maganda kasi meron siyang ano eh, maling paniniwala na salungat sa direksyon ng tagumpay. Dahil din yan sa attitude niya sa trabaho niya. Meron siyang ano eh, kumbaga, kumbaga meron siyang ugali na parang ano eh, salungat sa direksyon ng, direksyon ng tagumpay eh. Ayan, ah, Virgo. Pwede ikaw, kung di man ikaw, may kilala, kilala ka na ganyan na papayuhan at hindi nakikinig sa payo. May pag-travel din ang tao dito. Pwede ikaw yung mag-travel, kung di man ikaw, asawa mo magta-travel dito, Virgo. Kung utang sa loan, ma-approve yung loan. Kung sino man itong utang sa loan. May taksil dito, oh. At mabubuking yung kanyang pagtataksil. Kung sino man, so, wait lang. <clears throat> Kung sino man itong magtataksil, Virgo, ah, mukhang mabubuking, mabubuking yung kanyang pagtataksil. Yung taksil is sinungaling at mapanglinlang. At maaari kayong magkahiwalay kung mabuking yung pagtataksil nyo, Virgo. Ah, meron ka rin daw kahilingan at pangarap na magkakatotoo sa buwan ng December, Virgo. Yan. Kung meron kayong mga kahilingan dyan at pangarap, yan, maaaring magkatotoo na. Kung hindi man ikaw yan, may kilala, mayroon kang kilala na ganyan. May kahilingan siya at pangarap na magkakatotoo. Ah, ingat ka kasi magkakaroon ng away sa inyo ng asawa mo sa buwan ng December, Virgo. Asawa mo nga, ayun. At posible kayong magkahiwalay. Kung ayaw niyo magkahiwalay ng asawa mo, ingatan mo yung asawa mo, Virgo. At may mamimili dito. Hirap pumili kung sino sa dalawang minamahal niya o dalawang karelasyon niya ang pipiliin niya dito. Kasi may nagtaksil eh.
Ah, Six of Clubs. May tao dito, Virgo, ang nagbabalak magtayo ng business at magagawa niya nga kung kailangan niya ng pera o pampuhunan, may tao magbibigay sa kanya. Kung may negosyo na, may paglago na sa negosyo. Kung may trabaho naman ang taong ito, ayan, kung ikaw, kung ikaw, ikaw tinutukoy dito, Virgo, ayan, ayan, ay, mari ikaw nga yan. <laughs> Ito nabubul talaga ako. Ayan, mukhang ikaw nga ang tinutukoy dito kasi wala namang ibang kasunod na zodiac sign dito. Kung may trabaho ang iba sa inyo, Virgo, maring ma-promote o maring dagdagan yung sahod nyo. Kung ito naman daw ay patungkol sa utang, ayan, maring makabayad na sa utang kung sino naman, kung sino man itong umutang. May ano eh, di ba nabanggit ko, magkakaroon ng away sa inyo ng asawa mo kasi may selos dito. Galit na galit, nagseselos. Pwede ikaw yung nagseselos dito, Virgo. O kung sino man ito nagseselos, ha? Galit na galit. At may tao mamimili dito sa dalawa, sa dalawang karelasyon niya yung, yung pagpipilian niya. Nag-guess ba? <laughs> Di maayos yung salta ko na naman. Ayan. Kasi may nagtaksil nga dito. Mukhang mabubuking yung pagtataksil at magkakaroon ng away. At may mamimili dito. Ayan, Virgo. At may nagsiselos. Ayan. O, ayan po yung ganap sa inyo sa buwan ng December, Virgo. Maraming salamat po sa mga nag-like at nag-subscribe. Salamat din po sa mga, ayan, bumabalik guys. Basa yung aking card. Umuulan kasi dito. Ayan, pati loob ng bahay namin umuulan. Ayan, maraming salamat po.